Hello, good morning, good morning po. Ayan. Uh, ito, ang gagawin ko ngayon ay mag, ah, maglilinis ng ref. Ayan po. Inalis ko na yung laman niya. At eto na guys. Ang aking table ay marumi pa. <laughs> Kasi hugasan ko nga yung mga laman ng ref. Kaya kailangan malinis ang ating gamitin sa ref guys. Para po ano, uh, uh, malinis. Tsaka mas maganda po talaga ang nililinisan natin ang ref sa loob niya. Tsaka kaya, kaya nililinis ko po, alam nyo, wala na akong ilalaman. <laughs> Ayan. Ayan, linis-linis muna tayo. And please po, sa mga dumadaan sa inyong wall, kung sino man po kayo, pa-subscribe na rin po. Ayan. Kayang-kaya natin po yan, basta't magtutulungan lang po tayo guys. Ayan. Kailangan malinis ang gamitin natin sa loob ng ref. Kasi nilalagyan po natin ng mga ulam. Kaya kailangan malinis po. At habang wala pa tayong work, uh, maglinis na muna tayo sa ating loob. Loob ng bahay natin. Kasi pag may work na po, ay naku po, madalian yung ano natin, paglilinis. Di naman tayo pwedeng kumuha ng ano, ng kasama dahil wala tayong pambabayad. <laughs> Uh, and siya nga pala po, marami pong salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Sobrang appreciate ko po yun. Napakalaking bagay po kahit na baguhan po ako. Meron ako dati po doon sa kabila naman. Sa, hindi ko alam kung, kung pwedeng banggitin dito ba o hindi. Kaya lang doon na uh, parang ano, kaya tinry ko po ito.
Kaya thank you, thank you po sa mga nag-subscribe sa akin at mga magsasubscribe pa po. Salamat po. At message nyo lang po ako kung meron kayong gusto sa akin itanong. Ayun po. Message nyo lang po ako. Ako naman po kasi ay nakatutok dyan. Ay. And shout out kay Madam N K. Yan, palagi ko siyang pinapanood sa live niya. And syempre, ka-business, ayan. Umpi, halos umpisa at umpisa pa po, pinapanood ko si, si Sir Ka-Business, yung family na yan. Talagang hanggang dumami sila, mga kagwang, ayan, dumami na po silang lahat. Ngayon na-excite ako dun sa ano nila, dun sa mga lupain na pinamigay ni Ka-Business. Kung malapit lang ako kay Ka-Business, pupuntahan ko siya. Kaya lang, Pampanga pa ako. Kaya yung asawa ko tuwang-tuwa sa akin eh. Kapag naka-live kayo, kapag na shout out po ang name nyo na, kunyari nag-message tayo, na shout out yung uh, mga message natin, talagang super, ang parang sobrang tuwang-tuwa po. Sobrang tuwang-tuwa. Basta uh, marinig mo lang yung, yung pangalan mo at uh, yung mga message mo, tuwang-tuwa, sobrang tuwa po. Like si Ka-Business, nung nakala ilang times na ako nag-ano sa kanya, uh, tapos na napapansin niya yung mga message ko, ako'y tuwang-tuwa. At syempre, si Madam M K, ayan. <laughs> Hello, Madam M K. M K Malago. <laughs> Madam M K Malago, ayan. Pasensya na po, Kapampangan talaga akong tunay. Kaya medyo yung dila ko parang na, nababaligtad na yata. <laughs> Ayan po. Ayan, at uh, anuin ko muna itong hinugasan ko. Maya-maya, yung rep naman. Kasi, uh, Maya-maya rin pala pupunta po ako sa palengke at bibili tayo ng pananghalian. Alam niyo naman po, araw-araw, yan lang ang ginagawa natin. Yung magluto, maglinis, magtrabaho. Di po ba? Hmm, ganun. Ayan. Ano po, tingnan niyo yung nasa table ko. Hindi ko pa naayos dahil nililinis ko yung ano, yung, yung ref namin. Ayan po. Hmm. Walang laman at wala na akong ilalaman. <laughs> Ayan po. Kaya guys, please, magtulungan po tayo sa ating pinasukan na pag-YouTube. Kayang-kaya natin ito. Kaya laban lang. Kayang-kaya. At uh, pinasukan nga natin. Kaya natin, kaya nga natin pinasukan dahil kayang-kaya natin. Oh, di ba? Yan. At uh, uh, ano ba? Ano pang sana mag, uh, mag uh, makuha natin ang ang ating sa pag-YouTube, yung, yung bang uh, pinasukan na natin, kailangan talagang kakayanin natin. Ayan. Ay, okay guys, ah, pupunta muna po ako sa ano sa palengke kasi bibili muna ako ng ulam. Maya-maya ako na tatapusin yung ref kasi nag-ice pa po yung sa freezer niya sa taas. Okay guys, thank you for watching. Please like and share. Special po, subscribe. I love you, uh, I love you guys. Ingat po tayong lahat. Bye!